So yun, what's up mga kapagaw, na welcome back to my YouTube channel. So ayan mga kapagaw, meron tayong kapalit. Ayan, magpapalit tayo kay Sir Joseph Di Peralta mga kapagaw, taga Bantay Vigan. Ayan. So ang ipapalit natin, ito tatlo. Ayan o. Kaya babay sa kanila mga kapagaw. Ayan o. Tatlong bulik. Yung bulik natin na maaamo mga kapagaw. Ayan o. Ayan yung tatlo. Si gold tsaka si black. Tapos yung isa natin na adult na tokmo mga kapagaw. Ayan o. So kakarton ko na lang. Ayan, mabiyabiyahe pa sa Bantay Vigan mga kapagaw. Ayan. Kaya sana safety sila na makarating mga kapagaw. Ayan o. So, ayan. Teka lang, teka lang, teka lang. Oops, teka lang pare. Ayan, so okay na. Ayan o. So nag-chat na si Kuya Joseph. When idol na isimpa ko na yun. So ayusin ko na lang mga kapagaw at titignan na natin at pupuntahan na natin yung PUB mga kapagaw. Doon sa terminal ng PUB. Ayan, so ayun, no? So babaksan na natin mga kapagaw para kita-kita na pag okay naman yung paglagay natin sa kanila mga kapagaw. Ano? Ayan. So dito natin nilalagay. Ayan, no? Sana safety sila na makarating mga kapagaw. Ayan. Ayan, ayan. Oops. Ito. Ano. So, ito yung adult mga kapagaw. Adult, babae. Yan, wala siyang singsing. Yan o. So, takpan na natin. Ayun. Tapos, ito yung magkapatid. Ayan o. So, ito yung magkapatid, may singsing, kulay black. Ayan o. Matured pa lang ito mga kapagaw. Ayan. So, dalawa. Oops. Tapos, ito si Gold. Ayan o, gold yung singsing niya. Ayan o. Matured. Ayan, so tatlo. Ayan. Ayan, so tatlo na sila mga kapagaw. Ayan. Ayan o. Ayan, so iti-tape ko na lang mga kapagaw. Iti-tape na lang natin. So, andito na yung tape. Ayan, para mapanood din ni Kuya Joseph yung, ay kay, oh, kay Kuya Joseph, ayan yung paglagay natin. Kaya, kitang-kita rin. Ayun. So, mas maganda kapag pinapakita natin na ikinakarton mga kapagaw. Para wala tayong issue. Ayan, para hindi tayo ma-issue. Ayan, alam niyo naman eh, nagba-vlog pa ako. Kaya ayaw ko yung may issue mga kapagaw. Ayan.
Ayan, so okay na mga kapagaw. Kaya sana safety na makarating doon kay Sir Joseph De Peralta. Ayan. Sir, okay na. Safety naman mga kapagaw. Ayan o. So binutasan ko lahat para makapaghinga sila ng maayos. Ayan. So yun, tara. Abangan nyo na lang mga kapagaw.
Tagay Papa dito. Ay, puwit na eh. Ay, puwit.
So ayan mga kapagaw, na ipadala ko na dito sa Vigan. Ayan, ang 94 yung number niya. Ayan, so let's go. Tara na mga kapagaw. Ayan o, shout out. So ayan mga kapagaw, andito ako sa bakanteng lote. At kukuha ko ng mga tangkay ng eto mga kapagaw para sa darating na bago natin na alaga. Ayan, so kayo kayo apo. Kayo kayo. Ayan, kukuha tayo ng mga tangkay ng eto, di ko alam kung anong kanto mga kapagaw. Kayo kayo. Kayo kayo po. Ayan, kayo kayo. Ay, shit. Para sa mga alaga natin. Wala, di pwede. Sobrang makwan. Tawag nun. Nalupoy. Ito na lang. Dito, dito, dito. Kayo kayo po. Pagumukan. Ayan, so okay na siguro to mga kapagaw. Ayan. Higpitan lang natin dito. Ayan o. Tatanggalin natin itong mga dahon. Ayan. At titingin tayo dito, baka may pugad ng mga bato-bato dito. Ayan. Kayo kayo po. Kayo kayo. Kayo kayo po. Kayo kayo. Kayo kayo. Kayo kayo. Baka siguro mayroon na naman dito mga kapagaw na bato-bato dito. Ay, so wala na. Dito. Ano, mga tangkay. Ayan. Ayan, dito. Maganda kasi ito kasi talagang ito yung mga kinukuha nila. Ay.
Oo. Wala nang nagpupugad dyan, no. Diyan ko kinuha kasi dati yung bato-bato. Ayan. Ayan, so meron pa dito. Ayan, oh, maganda tong mato. Ayan. Ayan. Ayan, oh, maganda to. Ayan, oh, maganda to mga kapagaw. Ayan. Ayan, so kayo po. Ayan. Ayan. Ayan, so okay na to mga kapagaw. Ayan, oh. So marami na akong nakuha. Ayan, oh, may lumipad na bato-bato dito. Tingnan natin, baka may pumupugad dito. Aray ko. Ay shit, daming langgam. Aray, aray. Ano, daming langgam. Ay. Daming langgam. So wala na. So tara na mga kapagaw, baka tatawag na yung number doon sa PUB. At kukunin na natin yung palit ng ating mga tukmo. Yan o. So dito lang naman sa bakanting lote namin kumukuha. Ayan mga bata. Eh.
Hey!
Eh, ayan. Ayan o. So yun lang mga kapagaw. So ayun mga kapagaw, ayan. So kararating ko lang mga kapagaw at ito na. I-unbox na natin to mga kapagaw, yung bago natin alaga. Ayan o. So ang ganda mga kapagaw, sinisilip ko sa loob, ang ganda mga kapagaw. So lalagay muna natin dito. Lalagay ko muna natin dito mga kapagaw, i-unbox na natin to. Ayan o. Yun. Bagong alaga. Ayan. So ipapakita ko sa inyo mga kapagaw. Ayan o. So excited na ako mga kapagaw. Ayan, dito tayo, dito tayo. Ayan. First time ko lang mag-alaga ng ganito mga kapagaw. First time ko lang mag-alaga. Ayan o. Ayan. So dito natin nilalagay. Mas magandang kulungan at malawak na kulungan mga kapagaw. Para mas nakakalipad sila ng gusto. Ayan o. Ayan. Ayan o.
Grabe. Ayos mga kapagaw, tingnan nyo. Ayan o. Eto. Eto, oh. Eto mga kapagaw, oh. Ang laki oh. Yan oh. Yun. Ang ganda mga kapagaw, oh. Yan oh. Ang laki. Yan oh. So ilalagay na natin dito mga kapagaw, oh. Yan. Yun. Tapos yung isa pa. Ayan. Eto. Eto daw yung malaki. Ay, eto daw yung lalaki mga kapagaw. Pula. Pula yung ganito niya. Ito daw yung lalaki. Ayan o. Lalagay natin dito. Yun. Yun o. So tignan nyo mga kapagaw. Tignan nyo. Yan o. Yan na sila mga kapagaw, oh. Ayan o. Yun. Saan na? Ayan o. Ayan o. Yun. Yan. Bago mga kapagaw. Ayan oh. Oh. Ang ganda. Ayan, sana maparami natin yung ganito. Ayun, laki oh. Ayun oh, may singsing pa. Ayun oh, dalawa. Ayun, ayun, ayos, ayos mga kapagaw. Galing kay Joseph de Peralta, Bantay, Ilocos Sur mga kapagaw. Ayan. So, konti na yung alaga natin. Bali tatatlo, ay, bali dadalawa na yung tukmo natin. Wala na yung tatlo. Ayan. So, wala na mga kapagaw. Ito na lang, yung ringneck dove natin. Ayan, yung ringneck dove natin na dalawa, kasi dalawang lalaki ito. Ayan, so ipapalit ko or ibebenta ko na lang. Or, bibili ako ng isang babae na ringneck dove para may papaasawa natin dito sa dalawa mga kapagaw. Ayan o. So, tignan natin, tignan natin. Ayan o. Ayan. Ayan o. Dalawang. Hindi ko alam kung ano pangalan yan eh. Ayan o. Dalawa mga kapagaw. Di ko alam kung anong pangalan. So, nilagay ko na rito yung mga tangkay. Ayan. Ayan o. Wow, ganda, ganda oh. Ayan. So, hindi pa sila masyadong, yan, kasi, ayan, bago pa lang sila. Ayan, pero itong isa, tignan nyo. Ayan o. Oh.
<laughs> So, hindi pa ako nagpapakain mga kapagaw. Hindi pa ako nagpapakain. Ayan. So, magpapakain muna tayo. Ayan. So, yung mga sisiw natin dito ko na rin nilagay. Ayan o. Ayan, yung mga sisiw natin. Ayan. Tapos, ayan, pakain na tayo. Mga kapagaw, pakain na tayo. Ayan, may mga langgam na naman mga kapagaw. Ayan, lalagyan natin. Sila kasi yung nanguubos ng mga pagkain ng alaga natin mga kapagaw. Ayan, so okay na. Ayan. Ayun. So mag-asawa daw to mga kapagaw. Ayan, oh. Mag-asawa daw sila. Ayan, oh. So andyan sila. Ayan. Mag-asawa daw yan. Ayan, so kaya paparamihin natin mga kapagaw. Ayan, so yun lang mga kapagaw. Ayan, maraming maraming salamat <laughs> sa suporta nyo sa akin mga kapagaw. At may bago na naman tayong alaga. Ayan, so yun. Salamat mga kapagaw.